Kuya Alex, ikaw ba nasubukan mo nang makipag-chat sa mga foreigners sa internet or sa social media?
Mama Karla, alam ko inabot natin to. Yahoo Messenger.
Wala.
Hindi. <laughs> Ano, laglagan? Laglagan? Yahoo Messenger, yung maghanap ka ng mga group.
Hindi.
Di ba? Yung mga group doon, Canada with cam. Di ba? Ganun yung ano dyan. Pag nag-message ka, ASL.
Okay, oo.
Alam mo ASL? ASL, alam mo?
Hindi.
Age, sex, location.
Okay.
Lalagay mo.
Hindi nga ako nagganyan. Alam mo, nagtatrabaho ako bilang single parent. Hindi ako natutong kalikalikot ng mga computer, yung mga Yahoo Yahoo. Ang naabutan ko na yung Facebook, pero <laughs> eto na to.
Ngayon ni-involve ko sa usapan, hindi mo naman pala ginagawa. Kukwento ko sa'yo. Sa Yahoo Messenger,
Sige. Kasi mas maganda minsan di mo alam, tas pag naririnig, na-excite ako.
oo, hindi nila inabot eh.
Yung afam niya ng pera.
Wala na yung Yahoo Messenger.
Wala po siyang ID.
Foreigner niya, afam.
Opo. Opo.
Okay.
Wala siyang ID. Sabi niya, ipapangalan daw niya yung pera sa pangalan ko para akong kukuha. Sabi niya. Sabi ko, sige, papayag ako. Tapos ang aga-aga pa, hindi pa ako nakakapaghilamos, nagmumuta pa lang ako, nakikisuyo na siya. Tapos yung, okay pa nung una. Tapos sumunod, mga ano, sunod na padala, hindi na siya, yung nagpadala sa kanya, sabi niyang ano, magpapadala daw. Pumunta kami dun ngayon sa remittance. Hindi namin nakuha dahil valid daw. Yung pala,
Tama ba, Mervy, na yung pangalawang padala sa'yo ay hindi na nakarating sa'yo?
Nagpadala po yung foreigner ko, ma'am, ng month ng March 20 po. Hindi ko po siya natanggap agad po yung pera. April 10 ko po natanggap yung pera po. Ibig po sabihin, may kasinungalingan po sa kanya po. By the way, ginamit ko po yung pangalan niya dahil wala po akong valid ID. Nagtiwala po ako sa kanya, ma'am.
20. Anong masasabi mo, Jessica?
hindi po totoo yun. Binigay ko nga sa kanya yung resibo nung April 10 eh. Tapos sasabihin mo, inistapa ko. Paano ko inistapa kung binigay ko sa'yo? Ang kapal pa rin pala ng mukha mo eh. Mukha rin pala eh.
Doon po siya, ma'am.
So, kumusta ang resibo? Valid ba, Mervy?
Opo, ma'am. Pag nagre-receive po ako ng ano, ma'am, nandun po yung petsa at saka yung oras kung kailan po hinulog yung pera.
Papasukan.
Kasi sinasabi...
Hindi na siya nagbayad nung katapusan ng August. Kasi usapan namin, magbayad siya ng August. Nung pag ano ko ng ATM sa ano niya, wala na pong laman.
Anong nangyari sa ATM, Ate Mervy? Bakit di ka na makabayad?
Totally po, sinadya ko po ipablock po yun dahil chinispis po nila ako. Kaya po pinapadala na ko ng APAM ng ano dahil naguhubad po ako.
Oh, pero Ate Mervy, sa research natin, ikaw ay may ka-live-in.
Meron po, yung tatay po ng mga anak ko.
Oo, eh pero paano ka nakakapag-foreigner?
Literal na malandi kasi siya. Malandi kasi siya.
Hindi po ako kasal po doon. Hindi po ako kasal. Malandi man ako, kahihiyan ko yun.
Literal! Sagad sa buto ang kalandian mo!
Hindi nyo kahihiyan.
Malandi man siya, kahihiyan niya yon.
Diskarte ko yun. Nagiging practical ako. Ate Jess.
Kasi po, nung lumabas ako isang beses ng bahay namin, nagulat ako na pinag-uusapan nila kami. Hindi ko naman po malalaman yun kung hindi na-insist yung pangalan ko.
Ikaw naman, kayo naman ang una nakipag-usap eh.
Narinig ko kasi, oh talaga, kaya pala.
Kayo naman ang una nagpaparinig.
Hindi rin.
Tapos, ano nangyari, Rosalie?
Tapos ang issue po pala is, yung sinasabi niya na afam na tumatanggap siya dito dahil sa kanyang pangalan pinapadala, ang sa akin lang po kasi, kung talagang kaibigan ang turing sa kanya, hindi para sisihin pa sa ganyang halaga lang, Diyos ko.